So ayan mga otits, wala nang intro-intro dahil Labor Day ngayon, holiday ngayon mga otits, water change day tayo ngayon. So ngayon, mag-water change tayo, pero magtatanggal lang tayo ng mga poops ng mga isda natin. Gagamitin lang natin tong Turkey Buster. At sakto magpapakain na rin kasi tayo kasi simula 6 a.m., sumunod ay 9 a.m., sumunod ay 12 ng tanghali, tapos alas 3 ng hapon, ngayon ay alas 5 na ng hapon. So, panglimang kain na nila ngayon mga otits. At bago tayo magpakain, magtatanggal na tayo ng mga poops nila.
Gusto nyo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available na fish food at vitamins para sa mga gapi at iba pa niyong pang isda. Check out na. <laughs>
So ngayong tag-init, tayong mga fish breeder, fish farmer, ito yung ating panahon, ano, para makapagpa-boost ng paglaki ng mga isda natin. So napakasarap ngayon magpakain ng magpakain ng mga isda. Walang problema dahil yung panunaw nila sobrang bilis. Sobrang bilis dahil sobrang init. At dahil dyan, syempre hindi tayo basta nagpapakain lang mga otits. So sa mga otit natin na bago lang sa pagkikip at sa pagbibreed ng mga isda, so pwede tayo magpakain ng magpakain, o orasan lang natin. So ako nga, nagpapakain ako mula 6 a.m., sumunod nun ay 9 a.m., sumunod ay 12 ng tanghali, sumunod ay 3 ng hapon, at sumunod ay 5 p.m. Ako nga mga otits, sa totoo lang, nagpapakain pa ako ng mga 7 p.m. or 8 p.m. Ginagawa ko lang, iniilawan ko lang sila, tapos binabantayan ko na dapat maubos nila yung pagkain na nilalagay ko. Kasi pag hindi nila naubos yon, dito mapupunta yung pagkain, dun sa mismong hinihigaan nila tuwing gabi. So dun nagkakaroon ng mga bakterya-bakterya kasi yung pagkain na ano yon, nasisira yon, nabubulok yon. Pag nahigaan nila yon ng mga buntot nila, doon nagkakaroon ng rotted, yung nagfi-fin rot. Tapos minsan, sa sobrang stress na rin nila, nagkakaroon ng clamp fins. So yun yung dapat nating iwasan. Kung gusto natin magpakain, kailangan palaging malinis. Ako, kapag nagpakain ako ng 6 a.m., sumunod ay 9 a.m., bago ako magpakain nun, maglilinis muna ako. So kanina nagpakain nga ako 3 p.m., ngayon susundutan ko ngayong 5 p.m. So kailangan ko munang mag-siphon. Sa-siphon ko muna yung mga dumi nila.
So napakahalaga na ito mga otits kasi nga kapag napuno ng napuno yung mga tiyan nila tapos sobrang dami nilang poops sa ilalim ng tank, nagiging constipated din sila. Kumbaga parang hindi nila natatae yung dapat nilang ilabas. Mga otits, kapag malinis yung tubig, eh saka sila napapapoops. Siyempre, gusto din nila, siyempre malinis eh, di ba? Pansinin niyo mga otits, pag nagpakain ka na nagpakain, tapos sobrang daming poops, na-steady na lang yung isda, nag-i-steady na lang bigla-bigla yung isda. Tapos kahit anong lagay nyo ng pagkain, magtataka kayo bakit hindi siya kumakain. Tapos subukan nyo mag-water change, biglang ano yan, biglang liliksi yan. So ako, pag nagpapakain ako ng ganito, yung power feeding na tinatawag, dahil nga tag-init ngayon, ganun ginagawa ko. Bago ka magpakain, tanggal muna ng mga poops nila. Tapos kung mapapansin nyo nga mga otits, ayan, sa mga bagong viewers natin, sa mga bagong breeder, sa mga bagong keeper ng mga gapi, may mga makikita pa rin kayo ng mga konting poops-poops dyan. Hindi naman natin sinasagad kasi yung poops eh. Nagtitira pa rin tayo kasi nga life is all about balance mga otits. Kailangan balance lang. Hindi palaging malinis, hindi palaging madumi. Kailangan may konting dumi, may konting linis. Kaya parang mga tao, mga otits, di ba? Tayo nung mga batang 90s, di ba? Ang dudumi natin, ang dudumi natin. <laughs> Di ba? Di ba? Sanay na sanay tayo sa mga germs-germs kaya hindi tayo basta-basta tinatablan ng sakit. So ayan, kapag may konting dumi-dumi na yan, nai-immune din sila sa mga dumi na yan, eh, lumalakas din yung resistensya ng mga yan, mga otits. Ayun, natubok din natin. Kasi pag sobrang linis naman natin, eh, baka mamaya eh, konting ano lang eh, konting dumi lang eh, magkasakit agad yung gapi natin. At yun nga mga otits, ulitin ko lang, happy araw ng manggagawa sa ating lahat. Tayo nga eh, matagal nang walang trabaho. Ilang taon na tayong walang trabaho. At nandito na lang tayo sa isdaan natin. Ang maganda lang sa ginagawa natin, hawak na natin yung oras natin, masaya pa tayo sa ginagawa natin. Kaya nga tayo aquaholic oh. Aquaholic.
Oh, siya, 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 yung mga poops nila. Huwag mong itatapon yan para hindi maaksaya.
Yan ay ilalagay mo sa halaman para maging pataba. Palubog na yung araw mga otits, kailangan na nating magpakain. Ah, init. Sa mga behind the scene kasi natin dito mga otits, puro kuskus ako dito. Bali, ngayon, dami kong ginagawa ngayon talaga. Sinisingit ko lang yung vlog. Papakain muna tayo yung Titonomics Fish Food mga otits. Yum! Pakain tayo. Gutom na gutom na tong mga to yo.
Ito yung nakakatanggal ng stress dyan, eh, oh. Nakikilala ka nila, oh. Dahil ikaw yung nagpapakain, basta meron kang pagkain, lalapit yung mga yan. Ayan, oh. Mayan na, naglalapitan na sila. Nakikilala ka nila kasi gutom sila eh. Alam nila kung sino yung nagpapakain eh. Naubos na nila yung pagkain nila, gusto pa nila ng isa. Ito naman yung papakain natin, dried Daphnia. Kaya ang gawa yan sa tunay na Daphnia mga otits. Tignan nyo naman yung kanyang texture. Dapnyang Daphnia, di ba? So itong video na to mga otits, ginawa ko rin siya dahil marami nga nag-PPM dun sa FB page natin, sa bagong page natin. So dalawa kasi yung page natin, yung dating-dating page natin, yung Bettas Journey. Kaya gumawa ako ng bagong page, yung Tito Otits. Ito yan, paki-follow na mga otits. So nag-upload din tayo dyan ng mga short video. At marami sa akin nag-PPM doon kung paano yung tamang pagpapakain kasi <laughs> maraming naguguluhan dun sa mga ano ko, sa mga short video ko. So ang ginawa ko, eto na lang, sinagot ko na lang sila sa pamamagitan ng video. Yun yung technique ko mga otits, yun yung power feeding natin. Tapos, may rest day din yun pala, may rest day din. Tuwing Sunday, syempre family day naman, hindi tayo nagpapakain yan. Yung focus natin wala muna sa isdaan dahil family day. Sila naman mga otits, rest day din. Ayan, rest day. Pakain tayo, Daphnia naman, Daphnia, Daphnia. Daphnia. Tignan nyo, parang Max's Fried Chicken yung kinakain nila, oh. Sarap to the bones. Kain lahat, walang tapons. Ito, ubos na rin, eh, oh. Pakain ulit tayo. Oh. Tubifex worm. Ayan. Teka lang. Aanuhin ko muna mga otits. Ayan. Kasi yung Titonomics natin, gawa sa purong gulay, may spirulina. Meron din naman yung protina, mga otits. Yun yung bestseller natin sa Shopee. Tapos meron nga tayong bago, yung dried Daphnia. Tapos ito rin, bago rin, dried tubi. Ayan yung dried tubi natin. Ito pala yung dried Daphnia. Ubos na nila, oh. Ito yung dried tubi. Kung mapapansin nyo, may mga ano dyan, may mga worm-worm na, oh. Ayan, oh. Grabe. Parang mga pirana na to, no? Parang mga gapirana ni ako si Birdie. Gapirana. Ayaw nila tigilan yung Tubifex, eh. Yun lang mga otits, medyo nahirapan lang kasi ako sumagot sa Messenger kasi maraming bago kasi na pumasok talaga sa paggagapi. Nahalata ko yan kasi sobrang daming nag-PPM nga sa Tito Otits FB page natin. Kaya yon mga tito, gumawa tayo ng video na ganito kasi Maraming naguguluhan ata dun sa mga short video kong ginagawa dun sa FB page natin. <laughs> Sa FB kasi nagre-reels lang ako. So 1 minute lang yun, hindi ko mapaliwanag ng maayos. Kaya gumawa ako ngayon. Ayan, bali nga ngayon magkukuskus pa nga ako eh. Siningit ko lang talaga yung pagbablog para sa inyo. Kaya sa mga kotit natin dyan, sa mga nakarating na dito sa video na to, paki-comment ulit mga otits kung saan nakarating tong video na to. Last video, nagpaganto ako sa comment section at maraming nag-comment. Maraming maraming salamat dahil medyo malalayo pala yung nararating ng video natin. Maraming maraming salamat sa suporta niyo mga otit. Tapos yun nga mga otits, may naglanding na bagong gapi. Import galing ibang bansa. Bali, swallow yon mga otits. Swallow, ang gandang babae na gapi. Kala nyo ah, <laughs> magandang babae na gapi. Ayan. Swallow yon mga otits. At sobrang laki. Tapos, hindi siya ratted ah. Sira-sira lang yung buntot niya kasi nga swallowtail siya. So, ang ganda sobra. Bali, wala na siya dito mga otits kasi yung mga nanditong gapi nga natin is paninda natin yon. Yung iba pinapalaki pa natin, pero paninda natin yan. Yung mga nandito. So, open for ano tayo, for walk-ins tayo mga otits. Pwede kayo mag-walk-in dito. So, Block 14, Bree Homes 13. Marami rin tayong fish food na tinitinda, mga gapi, beta, at sa Shopee. Siyempre, fish food natin, hindi mawawala yon. Order na kayo, may tatlong klaseng fish food tayo dyan. Tapos vitamins para sa gapi, crayfish, beta, at iba pang klaseng isda. At ito na, matindi doon mga otits. Nanganak pa yung swallow na yon. Pagdating dito mga otits, nanganak agad. Nanganak yung ano, nanganak yung swallow na yon. So marami kayong aabangan talaga after 2 months dahil marami kaming kinuhang bagong strain. So sa Sabado siguro baka mag-update ako dun sa kabilang farm kasi dinala na halos eh. Dito lang naglanding yung mga import guppies natin. Pero nandun na ulit sila kasi mas malaki-laking area. Dito nga, palagi lang tayong nakaupo dito kasi medyo maliit lang talaga yung space ko dito. For ano lang talaga siya, parang shop-shop ko, no. So yun, mga otits, dito ko natatapusin yung video dahil magagabi na, marami pa tayong kagabayan. Hanggang dito na lang, kita-kits sa susunod na video. Maraming maraming salamat sa inyo. Fish a lot.